Bakbakan ng mga bagong tuklas dito sa Bocaue Citymall. Ipipicture natin dito sa vlog na ito ang labanan ng 6-year-old at 7-year-old Wonder Boy na naglalaro dito sa Bocaue Citymall. Panibagong araw na naman ang pakikipagpraktisan dito yan sa Bocaue Citymall, mga ka-chess club. Nakakatuwa dahil karamihan ng pumupunta dito ay mga kabataan, lalong-lalo na yung mga student chess athlete na nagpe-prepare sa mga papalapit na DepEd Chess Competition. Araw-araw tayo dito, mga ka-chess club, 4 p.m. onwards kapag ka Monday to Friday. Pag Saturday naman, 1 p.m. onwards. Kapag ka Sunday, rest day natin yan, mga ka-chess club. Napukaw ang aking atensyon ng bagong dayo na bata na ito. Napag-alaman ko na 6-year-old pa lang pala itong bagong dayo na ito dito sa ating palaruan. Aba, pinakitaan tayo kaagad ng gilas nito, mga ka-chess club. Pamaya-maya pa ay dumating na itong si Enseo. Regular na pumupunta dito si Enseo. 7-year-old pa lang ito, mga ka-chess club. Pero bago yan, mga ka-chess club, nag-grocery ulit tayo sa Mary Mart at nagpalaro ulit tayo dito sa mga manlalaro natin na present dito sa ating palaro. Konting pakonsuelo lang sa mga player natin, mga ka-chess club. Masarap yung naglalaro ka na, eh busog ka pa. Masarap maglaro ng chess, mga ka-chess club, lalo na kung may laman ang ating mga sikmura. Bago ang labanan ng mga bagong tuklas, aba ay nakipagpraktisan muna tayo dito sa Rising Star ng Bulacan na si Vince Pascual. Race to 2 tayo, mga ka-chess club, o best of 3 match. 2-1 ang aming score in favor dito kay Rising Star.
Enzio Pungutan po.
Okay, what's your name?
Kay Matthew C. Osil po.
How old are you, Enzio?
7.
You?
6.
Do you know your birth date?
Yes.
Yes.
March 18, 2016.
March what?
March 18, 2016.
Do you know your birthday?
Yes. February 2, 2017.
February 2, 2017. So, a battle of 7-year-old and 6-year-old player here at Bocaue Citymall. How long have you been training with Coach Dan?
A long time.
A long time, around 5 months?
Yes.
Do you have a proper training?
I don't have any coach.
You don't have a coach right now. Where did you learn to play chess?
From my brother, Kuya.
From your kuya.
Yes.
And aside from your kuya, what else? What materials you use to study chess? YouTube?
Yes.
YouTube. How about you, Enseo? Aside from Coach Dan, saan ka pa nag-aaral? YouTube din?
Yes, Top Chess.
Top Chess. You know that also?
Yes, and I watch it too, and I watch Gotham Chess. Gotham Chess.
A friendly match between a 7-year-old boy Enzeo and a 6-year-old boy Class.
Hindi ko maitago ang aking excitement at tuwa habang naglalaro itong dalawang bagong tuklas o bagong sibol dito sa Bocaue Citymall. Napansin ko at tansyado ko na medyo lamang dito si Enseo sa labanang ito, mga ka-chess club. 5 months ago, nung magsimula ng formal training itong si Enseo at nakita ko ang rapid development niya, mga ka-chess club, simula nung mag-hire ng coach yung kanyang parent. Samantalang itong si Clyde, wala pa po itong training, mga ka-chess club. Alam pala niya yung mga movement at simpleng mga threat pa lang ang alam nito ni Clyde, pero may tinalo siya bago yung laban niya na ito kay Enseo. Naniniwala ko na with proper training, mapapabilis din ang paglago at pag-improve nitong si Clyde. Matandain kasi at malakas ang kanyang memorya, mga ka-chess club, so may potential talaga.